Hello mga kaikang, good morning sa inyo. Kita sugad sa ano, Barrio Site Sampawa. Adi kita sa ano, amo gani siya ninda Barrio Site Kapunungan namin na makikita nyo an balay. Yan. Tapos adi kita sugad sa punong kundi nagatrabaho si ano, si Kuya Jeffrey. Si Kuya Jeffrey may ano siya, may kapansanan. Pero sa ano, nag-istoryahan kami ni Kuya Jeffrey na kung pwede ko daw siya mabidyohan sa iya mga ano, ginahimo sa uradlaw. Tapos may talent siya na pinagkaloob ni Lord, talent na pagkanta. Kaya sa mga susunod siguro na mga video ko, mga kaikang, mababatian nyo na an boses ni Kuya Jeffrey. Ano po kamo, matawag sani, mamamangha po kamo san pinagkaloob ni Lord sa iya na boses. Pakadto na ako sa iya ginatrabahoan sugad kay hindi ko na inabot siya sa inda balay. Sugad makikita nyo na siya kung anon iya trabaho sa uradlaw. Siya po ang nagabuhay san iya mama. Ano, di man, nagabulig siya kan mama niya. Kahit na may kapansanan siya, dili siya makakita. O, tapos may usad pa siya na manghod na nagaklase. Siya man, usad man siya na nagasuporta. Kaya abangan nyo na lang, mga kaikang, medyo halayo pa. Ihatag mo ng kanding mo sakon. Hain sin Iloy? Ha? Kahon ako, kamo tag-iya. Bantay? Sana duwa ni kabilog. Pareho. So mga kaikang, adi na kita sa ano, halapit na kita sa kundi adi nagatrabaho si ano, si Kuya Jeff, adi oh, si Kuya Jeffrey. Amo yan trabaho niya sa kadalasan sa di man sa uradlaw. Minsan la siya nakakatrabaho siguro pag dako anda, pag hubas. Amo yan ginatrabaho niya. Hello, Kuya Jeff. <laughs> So mga kaikang, nagatuna na sinda pag ano, alsa sa, nano ang tawag sina, Kuya Jeff? Jeff?
Pagpilapil.
Inang ginahatag mo sa iya?
Tabliya.
Ah, tabliya, mga kaikang, ang tawag sa nang ginabuhat ni ano, ni Kuya. Tapos si Kuya Jeff ang nagakuha sa idarom. Tapos na nina tunga-tungaon sa ano. Asada ba ako ano? Ay, dili. <laughs> Nano ang tawag sa nang ginagamit nyo? Pagbukad?
Tagad.
Tagad. Gintagad na yan sa idarom. Ginbana-bana ni Kuya Jeffrey an kadako. Kay dili man sa bana-banaon, kay di man niya nakikita, kag dili man niya maano kay tubig man. Kaya bana-bana lagad ang pagbukad sa idarom. Bukod sa dili pa man siya gid man nakakita, da makikita nyo naman katibayan ni ano, Kuya Jeffrey pag asa ano, pagkuha san duta sa idarom.
Dili man pirmi nan iya irog san iya trabaho, may igo pa na siya na ano, trabaho na iba. Saya mo, Kuya Jeff, no?
Oo.
May iba pa siya na trabaho. Sa kahirap po nga sugad sa sitwasyon, kailangan niya pa mag-sideline sa iba. Duwa lang sinda ni mama niya naghahanap buhay sa sulod sang balay kay papa niya wara naman. Duwa la sinda ho. Amo nan inda trabaho. Irugon ba, kahit na may kapansanan, dili hadlang sa iyang kapansanan niya para dili na magtrabaho. Kaya kita na mga kumpleto, dili hadlang na, dili rason na dili kita na magtrabaho. Dili pwede kita na kumpleto na mga wara, kumpleto naton, igwa kitang pangita, igwa kitang kamot, igwa kitang tiil. Dili dapat rason na magtinamad-tamad kita kay kaya gani san may mga kapansanan, lalo na kita na may waran mga kapansanan. Tapos may pasiklab pa na si Kuya Jeffrey sa mga susunod pa namon na video. Ano siya, makanta san iya gina-practice na karantahon dili. Nairog sinan pag ano ni Kuya Jeffrey, o ginabungkol sa idarom an duta. Tapos gina-estimate niyang kadaragko para dili man mabug-at pag-alsa ni Kuya. Ano yung ginagamit mo da, Kuya Jeffrey?
Tagad.
Tagad. Ayan, ginatagad ninda an duta, oh. Ginatuslok na pa idarom. Kailangan niya sinan kusog na grabe. Para lang makakuha sinan. Pira sinan dakmol, Kuya Jeffrey?
Sa alin?
Sinang ginakuha mo na duta?
Usad ka dangaw an dakmol.
Usad ka dangaw an dakmol, tapos tulo ka dangaw an kahalagba daw. Kita nyo naman na ginaumpag. Adaw, mga kaikang, ginasalansan ninda san maayo para dili siya mag-ano, magdulos. Pag nagmara na siya, solid na siya. Dili na siya madulos kay maayo an pakasalansan ninda san tabliya na, mga kaikang. Kailangan dapat magandang pakasalansan kay para matibay man. So, patuloy si Kuya Jeffrey nagaun-on san ano, san asada. Na. Kita nyo naman na kabug-at. Hey, lalo pareho kamo nagapursige sa trabaho, diretso.
May kaupod kami dati.
Amo lang, mga kaikang, sa mga dili pa sa amon nakapag-follow, i-follow nyo kami para updated kamo sa mga susunod pa na video ni Kuya Jeff. Abangan naton kung anon iya kantahon.